Oh, Francis.
Ah, ma'am, patapos na rin po yung trabaho ko.
Mabuti naman.
Tsaka, marami po tayong sales ngayon eh.
Good. Siguraduhin mong maayos yung tinatrabaho mo ah. Para naman mabigyan ka kaagad ng promotion ni boss.
Ah, siyempre ma'am, alam mo naman, malinis ako magtrabaho, di ba?
Ah, good morning po.
Teka lang. Sino itong mukhang kambing na nakapasok dito sa office?
Eh, balita kasi ma'am, may bagong O J T raw dito.
Ah, ako po yung bagong O J T.
Ah, ikaw yun. I'm so sorry ha. Hindi kita na-meet nung first day mo. Kasi hindi naman ako interesado na makilala yung mga hampas lupang nag-O J T dito.
Tsaka alam mo, mga katulad mo, hindi na babagay dito. Dapat sa'yo sa beauty salon eh. Tsaka ma'am, ang ginagaya niyo yung lipstick mo eh. Nakita mo, pareho pala kayo.
Ewan ko ba dyan? Baka stalker ko yan. Tsaka tignan mo naman oh. Huy, huwag kang umasa makakapasa ka dito sa pag-O J T mo. Tignan mo pananamit mo. Bakla ka. Hindi bagay dito sa opisina namin. Tsaka yung kilos mo, ang hinhin. Tinalo mo pa yung pagong. Mabilisan dito. Mag-isip ka. Real estate na company ito. At kailangan mabilisan ang trabaho, ang kilos, para makahanap ng maraming kliyente.
Alam mo ma'am, huwag ka na magsayang ng oras dito. Tsaka, sigurado naman ako eh. Hindi ito tatagal dito. Alam mo lang si boss, pag nakita niya na mahina yung sales, itatanggal niya yun yung mga empleyado dito, di ba?
Oo, pati na rin yung kagaya mo nag-O J T. Kasi naman silbi mo dito. O siya, Francis, ikaw nang bahala ah.
Sige ma'am, akong bahala.
Tingnan mo yan ah. Baka kung anong gawin dito.
Oh, uh, Marimar, ayos ka lang ba?
Eh, okay lang naman po, Sir Jeboy. Kaya lang po, medyo sumama lang po yung loob ko kasi sobrang sakit po kasi ng mga sinasabi nila sa akin.
Ha, hayaan mo na yung mga yun, huwag mo nang pansinin. Tsaka huwag kang mawalan ng pag-asa. Alam ko naman na masipag at matalino ka eh. Pero huwag ka mag-alala. Tuturuan kita ng mga sales strategy. Tsaka, tsaka isasama rin kita sa mga meeting namin para matuto ka dun kung paano magbenta ng mga ano, ari-arian, di ba?
Talaga po, sir. Ako, sir, maraming salamat po ah. Eh, kailangan ko din po talaga yung mga taong may magagabay po sa akin. Tsaka sir, huwag po kayo mag-alala kasi mabilis naman po ako matuto.
Oo naman, hanggat di ka natututo, tuturuan at tuturuan kita.
Sige po, sir. Maraming salamat po. O siya, sige, sir. Order lang po kayo ng kape po ninyo. Ako na po magbabayad.
So, sige.
Ah, Sir Jeboy, maraming maraming salamat sa pagtuturo at pag-guide mo sa akin ha. Alam mo, kahit isang araw pa lang ako, ang dami-dami ko na natutunan.
Ano ka ba? Wala yun. Tsaka, handa naman nung tulungan ka, ka hanggang sa matuto ka, di ba?
Mm-mm.
Hoy! Ang ingay niyo! Alam mo, nakaka-istorbo kayo eh. Tingnan niyo naman oh, nagfo-focus dito si Francis. Kung ako sa inyo, ayusin niyo yung trabaho niyo. Tandaan niyo, may pinapagawa si Sir. It's a sales challenge na kung sino man na may malaking kita this week, mapopromote.
Naku, ma'am. Huwag mo nang iasa yan dyan sa dalawang yan. Lalo na kay J-Boy. Pareho lang naman silang bobo eh. Tingnan mo nga si J-Boy. Ang tagal na dito. Hindi pa nangangalahati yung sales niya. Hindi ka tulad ko, di ba? Alam mo naman, ma'am, ako yung maasahan mo dito.
Alam ko naman eh. Kaya nga dito si Jeboy, wala din akong tiwala sa kakayahan niyan. Tingnan mo, bobo na nga, tinuturuan pa tong isang bobo, kahit O J T pa lang. Paano na lang kung kunin niya ng company? Aba, hindi ako makakapayag. Ang kailangan sa kanila matanggal dito.
Kaya mo, huwag mong pansinin yung dalawang yan. Feeling magaling lang yan, pero wala talagang alam yung mga yan.
Wow!
Yan, tuloy mo yan.
Nagsalita ang bobo. Walang alam? Hoy! Supervisor mo ko. Kailangan mo akong respetuhin. Kaya kung ako sa inyo, magtrabaho kayo dyan.
Supervisor nga. Pero wala naman alam. Ang alam lang, bumunganga, bumunganga, bumunganga.
Tumahimik ka! Kung ayaw mo matanggal dito.
Naku, ma'am. Kung ako sa inyo, patanggal nyo na yan. Ito, supervisor naman kayo dito eh. Dapat yung mga pinopromote, mga katulad ko. Di ba?
Huwag kang mag-alala, Francis. Tutulungan kita sa promotion. At yung dalawang yan, makikita nilang hinahanap nila. Eto, ayusin mo yan.
Sige, ma'am. No problem.
Sige na, ito. Madali lang naman yan.
Ito din.
Ito.
Sisiguraduhin ko. Sisirain ko lahat ng trabaho mo. Matatanggal ka. Pwes, ako na ngayon ang magpupromote.
Hoy! Hoy! Ginagawa mo dyan sa laptop ni Marimar.
Ah, wala to, J-Boy. Inaayos ko lang yung trabaho niya. Medyo may mali kasi.
Ayun sinasabi ko sa inyo eh. Pag hindi nyo alam, magpatulong kayo. Hindi ko ano-ano ginagawa niyo dyan, no? Lolokohin niyo pa sarili niyo eh. Makakarating to kay boss.
Teka lang, J-Boy. J-Boy! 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 Visit ng J-Boy na to.
Boss, magandang umaga po.
O, Jeboy, bakit ka napunta rito?
Eh, boss, si Francis eh. Nahuli ko nandun sa laptop ni Marimar. Mukhang sinasabotahe yung mga gawa niya eh. Eh, sir, nung una pa lang eh, galit na galit na sila kay Marimar. Lalo na yan si Eden.
Alam mo, tingin ko mas maganda kung aksyonan ko na yung mga nangyayari dito sa opisina eh. Alam mo, marami na ako naririnig sa dalawang yan eh. Tama lang siguro na imbestigahan yan para malaman natin kung anong totoong ginagawa niyan.
Sige, sir. Gawin niyo na po ng action yung mga yan.
Sino?
Sige po, sir.
Hello, Jay. Kailangan ko lahat ng uh, C C T V footage ng opisina. I-send mo lahat sa akin. Okay, sige. Salamat.
Good morning, sir. Um, sir, alam ko na kung bakit niyo kami pinatawag. Dahil sa promotion, di ba?
Ako, sir. Malaking bagay po yung pag-promote niyo sa akin. Kaya alam niyo naman, di ba? Matagal ko na yung pinapangarap.
And of course, sir, alam ko din na magaling ako na supervisor. So, kailangan maging manager na ako dito.
Alam nyo, pinaimbestigahan ko yung mga ginagawa nyo dito.
Teka lang, sir. What you mean?
Huwag na kayo magmangmangan pa. Alam ko lahat ng ginagawa nyo rito. Ikaw, Francis, kala mo ba hindi ko alam na sinasabotahe mo yung mga gawa ni Marimar? Ikaw ang nag-delete ng files niya, ng mga contacts niya. Kitang-kita sa C C T V.
<clears throat> So, it means si Francis ang may malaking sales. Di ba?
Kayo may pinakamababang sales sa buwan na to.
Teka lang, sir. Paano nangyari yun? Eh, alam ko naman na ako ang pinakamagaling dito sa lahat. At alam ko ang kapasidad ko.
Pinakamagaling sa Eden. Ha? Ang manloko ng kapwa? Ang manlamang sa mga katrabaho mo? Eden, lahat ng kliyente na nakuha mo ay galing sa kanila.
So ano? Huwag mo sabihin sa akin na yung O J T na yun, pati si Jeboy, ang mga pro-promote.
Eden ah, paalala ko lang. Ako ang may-ari ng company na to. At kahit anong gustuhin ko, magagawa ko. Kaya mas mabuti pa, ligpitin nyo na lahat ng gamit nyo dito sa opisina.
Teka lang. Sir, ilang taon na ako nagtatrabaho dito. Bakit ngayon lang to nangyari? Dahil sa mga sip-sip na empleyado mo? Pati dun sa O J T na baklang yun? Eh, bobo naman yun!
Walang kinalaman sila dito. Ang pinag-uusapan natin yung ginagawa nyo. At hindi lang yan, Eden. Sa inyong dalawa, sisiguraduhin kong walang kumpanya na tatanggap sa inyo.
Eh, teka lang, sir. Mahal ko po yung trabaho tsaka may pamilya pa ako, sir. Baka po pwede, si Miss Eden na lang tanggalin niyo.
Uy, teka lang. Ang kapal din ng mukha mo, no? Matapos kitang tulungan para ma-promote. Ito yung gaganti mo sa akin? Dapat kinakampihan mo ako.
Na hindi ito mag-away, makakalis na kayo.
Ah, good morning, sir. Ah, pinapatawag niyo po kami.
Good morning po.
Ah, uh, oo kasi, eto, nakita ko na yung result ng uh, sales natin this month.
Ay.
And, uh, congratulations sa inyong dalawa.
Ah, ba, sir, a- ano, ano pong ibig niyo sabihin, sir?
Kayong dalawa yung may pinakamataas na sales ngayong buwang to.
Ta- ta- talaga, sir?
Talaga po, sir?
Alam mo, Marimar, pinabilib mo ako ah. Kahit O J T ka pa lang, ang dami mo na bentang unit ah.
<laughs> Nako, sir. Hindi ko naman po magagawa lahat na to kung hindi po dahil sa gabay at tulong po sa akin ni Sir Jeboy, sir. Kaya lahat po ng mga natutunan ko po, sir, dahil po sa kanya. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa kanya, sir.
Eh, sabi ko naman sa'yo, kayang-kaya mo yan. Basta magpursige ka lang eh.
At isa pa, Marimar, napagdesisyon ng board na i-absorb ka rin ng company.
Ah! Sir, seryoso po, sir.
Alam mo, habang nag-O J T ka dito, at isa pa, lahat ng benefits na meron ng company, makukuha mo. At hindi lang yan. Pagkatapos ng O J T mo, Ikaw ang magiging manager dito sa office na to.
Hello, hello ka, sir. <laughs> Naku, sir, maraming maraming salamat po. Sobrang, sobrang laking blessing po ito para sa akin, sir.
Wala ka naman, kasi deserve mo naman yan eh. Nakita ko naman yung pagpupursige mo.
Naku, sir, huwag po kayong mag-alala, sir, kasi mas gagalingan ko pa po at ibibigay ko pa po yung buong best ko po dito sa company po ninyo. Pangako po.
At,
Oh, Marimar, congrats ah.
<laughs> Thank you, J-Boy.
at ikaw naman, Jeboy, ah, ikaw yung napili namin na ipadala sa U S para maging supervisor.
Wow! Hello, na...
Uy, talaga sir. Sir, maraming salamat po ah. Tsaka, sir, di ko po sasayangan tong opportunity binigay niyo po.
Ay, nako, sir. Hindi po kayo magsisisi kay Sir Jeboy, sir, kasi di hamak na maayos po na tao si Jeboy at saka magaling po siya.
So, paano? Congratulations sa inyong dalawa.
Thank you po ulit, sir.
Thank you, sir.
And keep up the good work, ha? Gusto ko, mas mataas pa dito yung makuha natin.
Oo, sir. Ah, siya nga pala, sir, bago po ang lahat. Ay, gusto ko po sana i-celebrate tong success po na to. Eh, bilang pa pasasalamat ko lang po, eh, inimbitahan po kita na pumunta po sana kayo sa bahay. Kasi magpapakain po ako, sir.
<laughs> Sure, why not? Ah, sige, balik na kayo sa trabaho and uh, tapusin nyo lang yun, pwede na kayo makauwi.
Sige po, sir. Maraming salamat, sir.
Sige po, sir. Thank you po.
Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natutunan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik at kagilagilalas na kapupulutan ng aral. At alam niyo ba kung anong aral ang natutunan natin sa kwentong ito? Huwag po tayong basta-basta manghusga dahil hindi po natin alam kung ano ang mangyayari sa susunod na panahon. Maraming salamat po.
Ah, Marimar, tara na. Ang tagal mo naman eh.
Tara na.
Tara na.
Bye-bye, viewers. <laughs>